Mami, baka po pwede na nating ayusin ang nursery para sa pagdating ng baby brother.
Ikaw talaga, anak. Sobrang excited mo naman. Di pa nga nakakalabas si baby.
<laughs>
Alam mo, may point naman si Tori eh. Pwede na natin siguro simulan ayusin yung kwarto ni Junior para family bonding na rin.
Teka. Junior? Ibig sabihin, isusunod mo sa pangalan mo ang baby natin?
Wala naman dahilan para hindi eh.
Mami, bili na po tayo ng crib niya. Color blue para pang boy.
Ito naman si anak. Masyado pang maaga, anak. Pero sige, hanap na rin tayo ng crib niya. Hanap tayo dun sa mga shop sa loob. Halika na. Masyado mainit.
Babe, sunod ako ah.
Okay.
<laughs> Di ba? Eh, kaya nga eh. Sis, di ba? Siya yung nag-viral ang video, di ba?
Sa gender reveal party.
Ang sweet nila, no? Magkasama sila ng misis niya. Pero kahit hindi niya anak yung pinagbubuntis ng babae, ipapamili pa ng gamit yung baby. O, di ba? Winner!
Paano niya kaya natanggap yun? Kasi alam ko ako, hindi ko yung kakayanin.
Kasi yan ang tinatawag na true love.
True love ka dyan. Naku, bukas makalawa maghihiwalay din yan, sis. Walang forever. Naku. Walang forever.
Halika na nga, napaka-bitter mo naman.
Totoo naman kasi sinasabi ko sa'yo, ayaw maniwala.
Palibasa, wala kang boyfriend eh.
Papaniwala ka sa mga ganyan.
Ewan ko sa'yo.
Babe, nakita mo ba yung mga pinamili namin ni Tori? Nagustuhan mo ba?
Oo, oh, ma'am. Maganda naman lahat.
<laughs> Pasensya ka na, na-carried away kami ni Tori eh. Hindi pa man lumalabas si Junior, ang dami niya ng damit. <laughs>
Ayos lang eh. Mas okay naman na handa lagi.
Thank you, babe. Thank you for being a great husband and a wonderful father kay Tori.
Kahit hindi niya anak yung pinagbubuntis ng babae, ipapamili pa ng gamit yung baby. Yan ang tinatawag na true love.
Naku, bukas makalawa maghihiwalay din yan, sis. Walang forever. Naku.
Maybe we should just take a rest, babe. Okay lang ba?
Ah, yeah, sige.
Nagmamadali.